Dumating na yung order ko sa Lazada, mga boards. Ngayon, open na natin. Umorder pala ako ng brake pad tsaka brake shoe, mga boards, na Elig brand. So sa Lazada ko nakabili, mga boards, dahil dito sa mga shop sa amin wala silang tinda. Itong shop yung pinuntahan ko kaso wala silang Elig brand na brake shoe tsaka brake pad. So sa Lazada lang talaga ako nakabili. So, ito siya, mga boards. Maganda kasi daw itong sabi ng iba. Marami na rin ako maganda na talaga yung Elig brand na brake shoe, mga boards. Yan, kakabit natin yan sa Aerox version 2 natin. Ayan, mga boards, oh. Bagong-bago. Ito naman yung Elig na brake pad, mga boards. So, mga boards, unboxing natin itong konting hang bolt. Yung dalawa nito sa pang-caliper. Tapos konting body bolts. Tapos may dalawa din ako pang brake fluid. Anong gagawin natin, mga boards? Parilin natin. Unahin natin itong tanggalin tambutso. Ito lang yung mga boards kung kayo lang mag-isa. Side stand nyo lang, tapos tagilid nyo. Ayan. Nakatagilid na yan. Kita ba? Parilin na natin yan. Sakit lang. Isa. Tapos na, mga boards. Dalawang bala lang. Tanggal na yung 12, grabe kalawang, oh. Next natin baklasin itong sa gilid. 14. 14, mga boards. Tingnan natin to. Kita ba? Yan. 14. Malawag lang yan eh. Sulit lang. Last one.
Wakas na mga boards. Grabe kalawang oh. Ito mga boards, 24. Try natin kung kaya ng impact wrench to. Pag hindi, gamitan natin ng power tool. Papreno nga ron.
Papreno.
Hindi kaya mga boards, kaya ito na kailangan yan. Power tool. Kaya ng impact. Tigas mga boards, grabe. Tigas ah.
Tumatas lang ako.
Preno mo to.
Preno, preno na ako eh. Ayaw.
Pahinga muna. Ito na mga boards, nagpahinga lang ako. Parang ano, higpit.
Yun. Yun.
Pantay mo konti.
Kaya ng barbar
Tanggal na. Tanggal na mga boards. Okay na mga boards. Tapos na. Grabe, pinahirapan ako nitong nut na to.
Di basta-basta malulustrid dyan.
Tingnan mo nangyari mga birds. Parang bibilog eh. Sunod natin baklasin mga birds itong swing arm. 14, 14 mm. Ito mga birds, 12.
Tapos na. Tapos ang swing arm. Tapos yung washer niya dito. Yun mga boards, nabaklas ko na yung gulong. Ano mga boards, babaklasin ko na yung stock na ano, brake shoe niya. Ganito lang ang pagbaklas niya mga boards, so ilalim mo lang ng pagganyan. Pero pigilan mo para hindi ka maipit, may spring yan eh. Yun. Yung stock niya mga boards. Bago natin kabit yung ilig mga boards, linisan muna natin yan para ano, o, kabit natin to. Balita ko makapit daw ilig eh. Ikabit na natin itong ilig brake shoe sa Aerox version 2 natin. Kaganda lang dito sa ilig mga birds kasi may ano na siya, guhit-guhit, gatla-gatla. Di katulad sa stock na ano, na plain lang. Pero sabi na maingay daw to, pero makapit. Pero sa akin, it's goods na yan. Yun na mga birds, nakabit ko na siya. Ngayon, kabit na natin yung gulong. Lihain natin konti mga birds para ano, matanggal yung mga toxic sa loob. <laughs> Kapit na kapit mamaya. Mga kalawang-kalawang. Nilay mo na? Hawak ako. Yung mga board, binabalik ko na yung gulong sa likuran. Yan. Pag nasalpak nyo na yung gulong nyo mga boards, next nyo yung washer niya ng mga kapal. Kabit na natin itong swing arm. Pero ito muna. Yan. After nyan, ito na, swing arm.
Mga boards. Tapos, yung dalawang bolt niya. Dalawa lang to dito saka dito. Dito natin. Tapos isa. Kamayin nyo lang yan bago nyo barilin para iwas loose thread. Yan. Kamayin nyo muna bago nyo barilin mga boards. 14 yung mga boards, 14 mm. Pektos lang. Ayun. Para di malis eh. Tapos, ito mga boards sa shock. Umuulan dito ngayon sa amin mga birds. Isang maulan na hapon. Ito mga birds, 12 mm. Yung sa shock mga birds. Pesos lang. Tapos yung pagkabit ng swing arm, ito naman mga boards, yung isang washer niya na makapal din. Yan. Dito naman siya. Tapos yun, ito na. Yung pinakanat niya na. Yung kanina yung mahirap baklasin, ito yun. Sa mga boards, higpitan natin gamit itong power tool para safety tayo. 24, 24. Tanggalan mo ah. Last one.
Goods na yun. Goods na mga boards, okay na. Ngayon mga boards, balik na natin tong pipe. Kabit na natin. Pero bago nyo ibalik mga boards, huwag nyo itong kalimutan na yung gasket niya. Dito yan nakalagay ha. Ayan. Dito nakalagay. Ito yung unahin nyo mga boards, yung mahaba. Ito muna yun yung ikabit yung mahaba na ano, bolt. So, lagay na natin itong mga boards yung gasket niya. Tapos, itong 12 mm na nut dun sa ilalim. Diskarte nito mga boards, tagilid nyo lang to. I-side stand nyo lang dun sa ano, baba nyo yung side stand, tapos tagilid nyo siya. Ganito lang yung mga boards. Yan. Naka-side stand siya. Yan, naka-side stand. Tapos hawakan nyo dito mga boards para hindi dumiretso. Tapos kabit na natin to. Yung gasket. Tapos itong isa. Ayan, birahin na natin ang T-wrench na 12. Hindi ko na gagamitan ng impacto kasi baka malustrid eh. Mano-mano para matansya mo kung gaano kahigpit. Para hindi siya malustrid mga birds. Mano-mano lang.
Kung nagustuhan nyo yung video ko mga boards, pa-like and subscribe naman ako sa channel ko. Maraming salamat. Peace out.
Okay na mga birds.